Hi, hi. 1 million in the house. My God, shout out. Hello everyone. Hello, hello. Shout out. Hello, Teta. Mega love shout out. Musta na po? Ay, okay lang. Still beautiful. Kamusta, kamusta ka dyan? I miss you. Miss you. Kamusta ang buhay natin? Nasaan na yung aking nangyari dito sa signal ko? Hindi na lumabas. Sana di na tayo magkalayo. Michelle Gawad. Binis na siya all po. Sana imong biyahe diha, kagawad. Ba na ipalit na to og tuba para magtagay-tagay na ba para sa kampin-kampin. Hapit na eleksyon, kagawad. <laughs> Puntahan natin si Kagawad. Oh, dalawang harang po, tita. Tagay na si Kagawad. Oh. May dikit ako sa iyo, kagawad. Dikit sa puso. Salamat po sa sabit ng sawa. Ay, walang problema. Bisag brief pa na atong isabit diha.
Dito, unsa nimong gitagad? Di lagi ni balbal. Murag tubod sa niyog. Sana all dikit sa puso tita. Oh, 20 wheels. Ay, nara si Kuya Wheels. So, sana all. Siya 20 wheels. Kuya 20 wheels, kumusta na tong sabong diha? Daog na imong manok. <laughs> Ara sa sabungan. <laughs> Pero si Kuya Will sa sabungan. Kumusta na? Nagdaog na ta? Si Kapitan, oh, wa pa na lasing sa iyang gitagay. Ay, bawal. Leonie Ariona, shout out. Tamsak dan host, dating dikit. God bless you po, pasuyo. Sige, sige. Puntahan kita, pinipili ko pa si Kagawad eh. Mahina kasi yung kalaban ni Kapitan. Iba talaga ang kagandahan mo, tita. Pati puso dikit na. Ay, oo. Pati talaga puso. Pwede pa lang pati dikit, dikit na natin. Niluling po ikaw. Pasensya na yung ating signal hindi nag-cooperate.